Wow, si May! Si May! Ang sexy ni May! I like that name. Alam mo, April at June. Pero May hindi pa. Pare.
Alam mo pare, yung bunganga mo, kung magtapon ng salita, kasing baho ng bagoong. Hindi ko pinamimigay si May. Kung gusto mo, may mga kasama ako. Mamili ka. July! August!
Teka. Baka hindi ako nakikilala ng mga ito.
Of course I know you. Ikaw ay anak ng isang retired general. O di kaya retired general. <gasps> Oh my God, he's got a gun, guys! I'm scared! I'm scared! Alam mo, ang baril, pag binunot, pinuputok.
Pare, kanina ka pa namin hinahanap, pinasusundo ka ng papa mo.
Uy, uy, uy. Yung bata pinasusundo na ng tatay.
Tol, sandali. Kanina, dating mo, bad boy. Yung pala, papas boy ka.
Huwag niyo silang pansinin. Gutom lang sila sa atensyon.
Tama na yan.
Di pa ako tapos sa inyo, ah. Sige na, mauna na kayo. Hatid ko muna si May.
Bye-bye, papas boy!
Idinulog na natin kay Mayor, tayo pang sinisi. Kailangan magplano tayo at mag-isip ng ibang paraan.
Magplano at mag-isip? May panalo ba tayo sa mga demonyong yun?
Macario, Mang Kiko!
Boy, ito, bakit?
Ano?
Nandyan na naman ho yung mga salbosa!
Oh,
Nagugulo na naman ho!
Teka, teka.
Nasaan ang mga batang riles? Ha? Labas nyo na! Bago ko ilabas ang utak at bituka nyo!
Jack, Jack, magunis dili ka. Yung mga bata yun, lese. Hindi namin alam kung saan naroon.
Kayo ang pinagmamalaki ng mga taga-squatter?
Huwag naman!
Kuya, tama na. Papatay mo ba yung mga yan? Wala naman yata talaga rito yung mga hinahanap natin eh.
Huwag mong bigyan ng simpatya ang mga yan. Pag binigay mo dyan ang kamay mo, kakainin ang braso mo. Pag pinakain mo ang braso mo, kakainin kang buong buo. Sige! Wasakin lang dyan!
Hoy! Hindi pa tayo tapos! Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakikita ang mga alaga mo!
Ano nangyari?
Wala. Nilusob na naman kami ng mga halangang kaluluwa. Ang hinahanap, kayo. Kayo mga batang riles. Nang hindi kayo makita, ayun, kami ang pinagbalingan. Bugbog sarado. Pati lolo mo, na hustong gulpi. Ayun, baka mas masahol pa sa akin. Alam kong marami ng gulo, lumipat sa inyo. Wala. Talagang malala na ang problema natin.
Sobra na to ah. Yung mga walang laban, tinatalo nila.
Si Cora, binastos nila.
Mang Karyo nga eh. Dalawang beses nang binugbog.
Tumira na tayo.
<laughs> Anong gagamitin natin? Eto!
May kilala akong mapagkukunan ng armas. Gunrunner yun.
Diego, try mo.
Tatapusin mo na ngayon.
Bakit? Ano kasalanan ko sa inyo?
Sa amin wala layog. Ang kinakatawan namin ngayon ay ang mga magsasakang inagawan mo ng lupa. Mga taong sinaktan mo at ang mga taong pinapatay mo dahil hindi sila makabayad ng mga utang nila sa'yo.
Wag! Wag! Wag niyo ako patayin. Susoli ko na mga lupa nila. Pati salapi ko, ibibigay ko sa inyo.
Hindi ka na maililigtas ng salapi mo. Gamitin mo yan para tanggihan ka ng impyerno!